Alamat ng Ampalaya mula sa orihinal na kwento ni Augie D. Rivera at guhit ni Cora D. Albano. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay. Dito, makikita naghahabulan sina labanos at mustasa. Nagpapatintero rin sina bawang, sibuyas, upo at patola. Nagtataguan sina singkamas, talong at luya habang nagluluksong baka sina kamatis at kalabasa. Isang araw, umusbong ang isang kakaibang gulay. Siya'y si Ampalaya. Maputlang-maputla ang kulay ng balat niya at sa kahit anong lasay, salat siyang talaga. Dahil dito, unti-unting pumulupot ang mabalahibong inggit sa katawan ni Ampalaya. Naging bugnutin siya at mainitin ang ulo. Lahat ng gulay na lumalapit sa balag niya ay binubulyawan niya. Huwag kayong lumapit sa akin, hindi ko kayo kailangan. Layas! Dahil dito, nilayuan tuloy siya ng lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Isang maalinsangang gabi, isang maitim na balak ang namulaklak sa utak ni Ampalaya. Kailangan magkaroon din ako ng lasa, kulay at ganda, tulad ng ibang mga gulay, bulong ni Ampalaya sa sarili. Habang nananaginip ang mga gulay, isinagawa ni Ampalaya ang kanyang balak. Dahan-dahan, gumapang siya papalapit sa mga balag ng mga walang kamalay-malay na biktima. Sinunggaban niya ang tamis ni Kalabasa, isinilid niya sa isang bayong ang asim ni Kamatis, pati na ang anghang ni Luya. Nakita rin niyang nakasampay sa bintana ang kaputian ni Labanos. Agad niya itong kinuha. Sinaklot din niya ang lilang balat ni Talong at ang luntiang pisngi ni Mustasa. Ipinuslit din niya ang lutong ni Singkamas, ang manipis na balat ni Sibuyas, ang malasutlang kutis ni Kamatis at maging ang gaspang ni Patola. Ha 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 ha! Sa wakas, nasa akin na ang lahat ng lasa, kulay at ganda. Siguradong kaiinggitan ako ng lahat ng gulay, sabi ni Ampalaya sa sarili. Kinabukasan, umalingawngaw ang balita tungkol sa nakawang naganap. Nagtipon-tipon ang lahat ng gulay. Lumuwa ang mata ng lahat nang biglang dumating ang isang di inaasahang bisita, isang dayuhang gulay. Iba't iba ang kulay ng balat niya at kaya pa niyang mag-iba-iba ng lasa. Kahanga-hangang gulay talaga. Ngunit para kay Kamatis, kaduda-duda ang pagkagulay ng bisita. Kaya't kinagabihan, tinipon niya ang mga kasamang gulay at sama-sama silang nanubok sa balag ng dayuhang gulay. Kitang-kita nila ang dayuhang gulay nakaharap sa salamin, habang isa-isang hinuhubad ang mga lasa, kulay at ganda mula sa katawan niya. Nagulat sila nang tumabad sa harap nila ang isang maputlang gulay, ang bugnuting si Ampalaya.
Isinakdal sa harap ng kalungti-lungtian, kasari-sariwaan, kasusta-sustansyang hukuman ng mga gulay si Ampalaya. Dumating sa paglilitis ang lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Nandoon din bilang hukom ang mga diwata ng araw, lupa, tubig at hangin. Hindi pa nililikha ang gulay na nagtataglay ng lahat ng lasa, kulay at ganda ng kalikasan, sigaw ng diwata ng araw. Ikaw ay napatunayang nagkasala laban sa batas ng mga gulay at sa batas ng kalikasan. Bulong ng diwata ng lupa. <gasps> Oh, Ampalaya, ikaw ay parurusahan. Hikab ng diwata ng tubig. Bilang parusa, lahat ng ninakaw mong lasa, kulay at ganda mula sa mga kasamahan mong gulay ay mapapasa iyo na. Ugong ng diwata ng hangin. Parusa ba iyon? Ano bang klaseng parusa yun? Buska ng bugnuting si Ampalaya. Pagkaraan ng paglilitis, nangako ang mga diwata na ibabalik nila ang mga lasa, kulay at ganda ng mga gulay na ninakaw ni Ampalaya. At nang gabing iyon, may kagilagilalas na nangyari kay Ampalaya. Nag-away ang lahat ng lasa, kulay at gandang ninakaw ni Ampalaya sa loob ng katawan niya. Nang magsuntukan ng puti, lungtian, lila, dilaw at iba pang kulay, nagmansya ang madilim na lungtian sa kanyang balat. Nang magsabunutan ang kinis at gaspang, lumabas ang kanyang mga kulubot. At nang magsigawan ng tamis, asim at anghang, lumitaw naman ang pait. Mula noon, naging madilim na lungtian ang kulay ni Ampalaya. Naging kulubot ang balat niya at naging mapait ang lasa niya. Ngayon, kahit masustansyang gulay si Ampalaya, marami ang hindi nagkakagusto sa kanya. Pero alam ninyo, nagsisi na si Ampalaya. Sa susunod niyo siyang makita sa inyong mga pinggan, subukan niyo siyang tikman at patawarin sa kanyang mga kasalanan. Isang orihinal na kwento tungkol sa alamat ng Ampalaya. Pinupukaw nito ang imahinasyon ng mga bata at binabalaan sila sa kasamaang dulot ng pagkainggit at kasakiman.